Oo, pero ma- so wala pa namang isang buwan.
Hmm, feeling ko wala wala pa or siguro basta hindi siya lalagpas ng dalawang buwan.
Oh, ano sabi sa'yo?
Hindi, nagkita kami parang after after yung mga ano, after yung mga nangyari.
Hmm, mm.
Sabi niya, "Nay," sabi ko, "Oh, ano, ginagawa mo dito, binabantayan mo na naman yung kayamanan niyo." Sabi sa'kin, "Oo, kasi nandito ka, eh, <laughs> baka kunin mo." <laughs>
So, pareho kayo ng bank?
Ah, yeah.
Sa Timog Avenue.
Yes. Dun kami nagkikita madalas kapag sa mga twenty twelve before. <chuckles>
At kumusta naman ngayon na siyempre may bago kang ano, baby?
Ayan, siyempre puyatan ulit, ah, back to pa parang back to zero ulit. Pero okey naman kasi at least ano na kami, medyo familiar na kami with with the things na gagawin. Um, so kung sino yung sino yung magpupuyat, sino yung nakatoka for this night, ano. Ah, siyempre medyo medyo mahirap ulit yung stage na 'to, pero ito kasi yung stage na sobrang um, sobrang hin mabait pa yung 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 bata. Kumbaga hindi pa siya hindi pa matigas ang ulo, hindi ka pa susuwayin, kasi wala wala siyang magagawa kundi sumunod lang sa'yo. So, pero masarap masarap yung feeling kasi, um, yung panganay ko nakikita niya yung yung bunso namin. And parang nagpapakakuya talaga siya. So
Anong pangalan ng bunso?
Ah, yung nickname na lang ba? <chuckles> Mija, <chuckles> Mija.
Wow.
Yung name niya medyo mahaba, eh, parang Mina Jean Olivia Vanessa Herras.
Hmm. Mark
Mark, ano yung first thought when you heard about Nanay Lolit's passing?
Oh, um Actually, hindi siya agad nag-sink in sa'kin, eh. Um pero kasi nung nalaman ko na dina-dialysis si nanay, medyo medyo alam ko na yung pwedeng maging resulta. Kasi may before may tito ako na gano'n, na dina-dialysis and then nung medyo hindi na kaya ng katawan, eh, so pero at least, yun nga, hindi naman hindi na mahirapan si nanay. And, ah, tapos na yung paghihirap niya. Alam natin kahit kahit, uh, chinichismis yan hanggang until bago siya mawala, eh, iba na rin yung, yung sakit na nararamdaman niya. So at least napagpahinga siya.
Mark, kahit may mga issue-issue kayo, hindi sumama yung loob mo kay Tita Loli?
Hindi, siguro ang, ang kaya lang naman ako umalis kay nanay before. Kasi parang nung nagkaroon kami ng issue, syempre it's not like before na ako lang, di ba? Syempre may pamilya na ako, may asawa na, hindi sila, hindi sila ganun kasanay sa mga intriga. So kaya lang, yun lang, that's the, that's the only reason ba't ako umalis kay nanay before. Pero sama ng loob, nanay pa. <laughs> Siya pa yung Ah, yes, oo naman.
Kung ikaw lang kaya mo yun, kering-keri mo.
Kumbaga ako, tatawanan ko lang yun eh, di ba?
Sakay na sakay mo.
Pero syempre, syempre, it's different now eh. Hindi, hindi na ako, hindi na ako bata, hindi na ako, ano.
Ah, ang, ang nakaingatan ko lang is yung, yung sa pamilya.
Kumusta ka ngayon? Okey ba naman kumbaga ngayon sa buhay?
Okey na ako, nanginginig na yung tuhod ko.
Okay naman, ah, busy ako nga, busy ako sa, sa pangalawang baby ko.
Oo.
And, ah, pag wala naman ako sa, sa bahay, eh, andun ako sa mga racket. Then, actually, I did a lot of, ah, indie na, na pelikula.
Ah.
Um, yung isa ongoing, yung kasama ko sila Baron, saka si, si Beauty. And then, um, I did with, uh, I did an, in, an indie with, uh, sila, si Direk Ad-, Adolf, yung kila Carlo Aquino, kila Christine Alonso.
Oh. Oo.
So, puro indie yung ginawa ko. Nung, nung nawala ako ng kontrata with C G M A, puro indie yung ginawa ko. So, kasi lahat ako tinatanggap ko lahat ng trabaho.
Kinu kinukuha ka rin sa mga speaking engagements, may mga gano'n din?
Once pa lang, <laughs> once pa lang naman sa school, diba?
Oo.
So, hindi ko, hindi ko in-expect na, ah, La Salle eh, pero saan to sa, basta La Salle.
Wow! Anong school 'to?
Cavite.
<laughs> Hindi, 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 hindi. Dito lang sa Manila eh, na La Salle.
Hmm.
Sabi ko, totoo po ba? Seryoso po ba? Kunin niyo ako as guest speaker. Hindi, totoo, totoo naman.
Ano yung topic mo?
Ah, wala lang, parang nag-, nagbigay lang po ako ng advice sa mga kabataan, sa mga gusto mag-artista, kung ano yung buhay sa showbiz, ganun, ganun. Hopefully, meron naman silang natutunan.
Mark, ano mamimiss mo kay Manay Lolit?
Ay, siyempre yung, yun nga, yung walang prenong bibig ni nanay. <laughs> Ka-, kahit nasan si nanay, kung pag meron siyang gustong sabihin sa'yo, kahit nasan kayong lugar, sasabihin at sasabihin niya yun. Um, pero basically, pag, pagka inisip mo, yung ginagawa ni nanay, sa lahat naman sa amin, ah, lahat sa mga alaga niya, is ganun siya, kung, hindi, hindi, hindi niya para ipahiya yung mga alaga niya, kundi para i-, parang iparamdam na, na importante ka sa kanya, na ito dapat yung gawin niyo, dahil ito para sa future niyo, ito hindi naman para sa akin ito, di ba? Saka, siyempre, ano na yan si nanay, eh, kumbaga, haligi na ng showbiz yan. So, alam niya yung ginagawa niya.
Isa siya sa nagtanggol sa'yo 'di ba, nung nagsayaw ka sa bar? Ah.
Ganyan naman si nanay, pagtanggol ako, tapos hindi, <laughs> pagtanggol ako, hindi, ganun lang kami. Para kami,
Hindi, pero ang gusto niya kasi sa'yo makita kang okey, yun naman yung point niya lagi.
yeah, I know, alam ko naman. Eh, siyempre, si nanay, may mga, alam mo yan, pag, para magulang, ah, gusto ng magulang sa'yo, maging okay ka for, for your future.
Mm.
Yung anak naman, siyempre hindi niya naman ma-explain sa nanay niya, Nay, okay ako, ito yung gusto ko, ganun, ganun. Siyempre, gusto lang ng nanay na, na parang, ano ba, secured yung future.
Oo, yun naman talaga lagi niya sinasabi.
Yeah.
Mm.
May bago kang manager, Mark? Ikaw na lang.
Ako na lang. So, pag kailangan nyo ng racket, ako ikaw kontakin niyo. <laughs>
Diretso na.
No, rekta na, rekta na. Hindi, um, nag-iisip yung misis ko sabi sa akin, parang kumuha daw ako ng manager, parang ganun, ganun, parang hindi ako mahirapan. Tsaka parang siya yung makikipag-usap with the, alam na, yung mga ba-, lahat ng mga bagay-bagay. Sabi ko, kaya ko pa naman, ah, na, na nagawa ko pa naman na ako pa nakikipag-usap sa lahat, sa lahat ng mga kumukuha sa akin. And then yung mga requirements, syempre alam ko rin naman yung mga dapat, ah, kahit wala nang kontrata minsan. Kasi nga, kumbaga, tagal ko na rin sa showbiz, di ba? So, Sa ngayon, okey pa naman ako na walang manager.
Mark, hindi ba nag-reach out sa'yo yung G M A nung time na nandun ka nag nag-bar ka, nag-trending ka, ganyan?
Nag-reach out, um, hindi naman.
Para offeran ng project, parang ganyan.
Hindi naman, hindi naman. Um, actually meron meron akong may kontrata pa ako sa G M A actually, pero network contract. Ah, I still have my network contract until twenty twenty-six. But wala na akong, ah, management contract.
Hmm.
So yun. So I think, ah, hopefully kung ano man this year magkakaroon ako ng project.
Mm.
Hopefully, pero kung hanggang hanggang wala siyempre ako, ah, raket-raket sa labas.
Pero kung offeran ka ba ng A B S after ng ano mo, okey lang sa'yo?
Let's see. <laughs> Hindi ko pa rin hindi ko pa rin po alam, yeah.
Pwede ka bang lumabas halimbawa sa T V five or A B S C B N?
Sa ngayon po, alam alam ko po bawal, eh.
Oo.
Bawal pa, eh, may
Oo.
Kasi network, ah, exclusive pa rin po ako with G M A.
network pa.
Pero if ever ba, pwede ka pa rin mag-perform sa bar, sa gano'ng bar?
Nag, ah, nag-perform ako I think, ah, three weeks ago. Sumayaw ulit ako three weeks ago, yeah, yeah.
Ah.
Kasi hindi naman siya, eh, ah, trabaho naman siya, eh, di ba? Hindi naman siya hindi naman ako sumasayaw ng hubot-hubad, eh.
Mm. Mm.
<chuckles> Hindi naman ako, di ba? Kumbaga, tsaka lalo na ngayon dalawa na yung anak ko, so talagang gagawin ko lahat ng trabaho na pwede kong gawin as long as it's legal and wala akong tinatapakan.
Ok
Pwede kang kontakin ni Tito Jerry 'pag may mga gano'n siyang booking.
<laughs> Ano?
Hindi. Hindi kung indie films kasi yung ibang indie films kailangan medyo sexy yung iba, medyo daring. Gagawin mo ba yun if ever?
Ah, pwede naman basta may may limitation siyempre.
Oo.
Ano lang ako, ah, bottomless lang ako, eh.
Okay na, kasi kakanta pa si Jojo.
Thank you, Mark.
Thank you. <laughs>